Madaling araw pa lang gising na si Mariel sa kanilang bahay sa Barangay City Camp Central, Baguio City. Anya, maaga pa lang dapat nang matapos ang mga gawaing bahay. Ang buong araw kasi nito, inilalaan niya sa pag-aalaga ng kanyang anak na si Methosila na mayroong sakit na Subacute Sclerosing Panencephalitis. Pero hindi raw ganito dati ang sitwasyon ng kanyang anak.
Anong gusto kay Lola? Bike. <laughs> Sabihin mo, Lola? Bike. Bike? <laughs> O sabihin mo, Lola. Yeah. Bike, padala mo.
Masiyahin at bibong bata noon si Methosila, pero noong 5 taong gulang na ito, mayroon na siyang napansin sa kanyang anak.
Pag nagsasalita siya, napuputol. <clears throat> Hindi diretso. Pag naglalakad siya, bigla siyang magsha-shutdown. Pag may hawakan siyang bagay, nabibitawan niya. Yung mata niya laging inaantok na hindi naman. Tapos pag kumakain siya o nagsasalita, o gutom siya, "Mama, gutom ako," yun ang normal. Ang sabi niya, "Mama, gutom ako."
Dahil dito, minabuting ipatingin nila si Methosila sa mga doktor at dito natukoy ang kanyang sakit.
Nung <clears throat> na-diagnose ni Dr. Hano nga yung Subacute Sclerosing Panencephalitis, virus yun ng tigdas na umakyat sa utak niya. Ngayon, so syempre, normal yung pinanganak-anak ko eh. So, napaka-rare daw yun. Ang sabi ni Doc, sa 100,000 na bata, isa or dalawa ang matatamaan sa ganong sakit.
Dahil sa kanyang sakit, hindi na siya nakapag-aral o nakapaglaro man lang. Ngayong 12 taong gulang na siya, tanging ang kwarto at kamang ito na lang ang kanyang naging mundo. Sa makina na lang at pag-aaruga ng kanyang pamilya, nakasalalay si Methosila. Sa bawat tunog ng makina, nagbibigay siya ng pag-asang makapiling pa ang kanyang mga kapamilya.
Hindi ko matanggap nung una. Pero habang tumatagal, sabi ko, ito yung binigay mo problema, Lord. Maluwag kong tatanggapin.
Una, hindi siya ano, hindi basta-bastang tanggapin kasi normal siya eh. Namiss ko yung, "Mama, <laughs> Mama, gutom na ako. <laughs> Mama, gusto ko ng milk. Mama, mag-school ako." Hindi na niya naranasan yun.
Gustuhin man ni Mariel na makapagtrabaho, hindi nito kayang iwan ang kanyang anak. Kaya naman ang kanyang asawa nagtatrabaho bilang isang food delivery rider. Pero sa laki ng kanilang gastusin at pangangailangan, hindi sapat ang kanilang kinikita.
Lumalapit ako sa kung mga government, ganun. Lumalapit ako kung saan-saan para lang matustusan yung pangangailangan ng anak ko. Kahit maraming bash na naririnig namin. Maraming pag-down sa amin na bakit ka pa manlilimos? Ba't di mo na lang isuko yung anak mo? Kami daw mag-asawa nagpapahirap sa anak namin. Ay, sakit yun para sa amin. Pero syempre, <clears throat> humihinga pa yung anak namin. Kaya ilalaban namin hanggang dulo.
Sa kabila ng pagod, hirap at panghuhusga, nananatiling matibay ang loob ni Mariel para kay Methosela.
Bilang nanay, ano ba naman ako? Dito ka muna sa akin. Alagaan kita. Kahit na may oras na papagod si mama, tao lang naman ako napapagod. Pero pahinga lang. <laughs> Laban ulit. <laughs> Laban ulit, halikan mo lang yung anak mo. Mapagod, iiyak. Bangon ulit, asikasuhin.
Sa mga nais tumulong, maaaring ipaabot ang suporta sa pamamagitan ng GCASH number na 09776508196 o makipag-ugnayan sa Facebook account ni Mariel. Gaano man kaliit o kalaki ang halaga, malaking tulong na daw ito ayon kay Mariel para madugtungan ang buhay ni Methosela.
Uy, Diyos naman yan.
Ron Maranan, RNG News.
<laughs>